You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Lahat. Ang, uh, ang dala ko po ay isang proposal para sa anti-scam uh, task force. Sana po, kung uh, maibibigay namin kay incoming president natin, uh, sana bigyan ng pansin itong uh, proposal namin. Ang proposal po namin, ang title po ay Stop Scam Strategy. Uh, gumawa kami pong action plan sa loob ng anim na buwan. Dapat po ma- mawala na itong scam sa Pilipinas. At naniniwala po kami sa loob ng six months ay matutupad yung, yung kung susundin ang action plan natin. Kasi napakasimple. Uh, kaya walang nangyayari sa sa laganap, uh, laganap na nangyayaring scam sa Pilipinas ay dahil uh, walang ginagawa ang S E C natin. Kasi uh, maraming maraming strategy mga scam companies para hindi sila mahuli. Ang ang ginagawa nila ay tinatawag ng Business Opportunity Seminar. Y- yun ang pro nila. Ang pro nila, Business Opportunity Seminar. Kaya pag uh, pag uh, pupunta ka sa, sa kanilang seminar, hindi halatang scam. Ma- malalaman mo lang pag binigay mo na yung pera. Pag binigay na yung pera, after six months, wala na rin yung kumpanya. Wala na rin yung mga officers nila dahil yung officers nila ay hindi totoong tao. Hindi, hindi sila warm bodies. Pangalan lang. Kaya sa tingin namin, kung susundin natin tong uh, six, six months uh, stamp, eh, stop scam strategy, ito ay matutupad natin na isang paraan para mawala ang scam o mga anti, uh, anti-scam uh, activities. Ang plano po namin ay isasubmit kay Presidente ito sa June sixteen. Uh, sa isa pa po, nakikiusap kami sa mga press na sana ilabas po itong ano natin, itong uh, press release. Dahil ito po ay isang uh, malaking bagay na i- i-announce natin na ang scam ay pwedeng uh, supuin. I pwede natin uh, pwede natin gamitin ang ang uh, atin uh, ang amin action plan para matapos.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat-kat, sumisibat, sumisibat, nawawala agad. Galaw-gaw, kay likot-likot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw.